Bumabiyahe na naman ulit ang Falcon ADV 180i sa mas malayo pa sa una-una nitong biyahe nakaraang buwan ng Hunyo mula Albay, Bicol, tawid na Visayas at Mindanao. Ngayon nga ay masusubukan ko ito sa lugar kung saan may mga daan na madadaanan na hindi ko inaasahan na pwede palang mangyari sa akin ito o maaaring mangyari sa inyo kung hindi ko maibabahagi ang karanasan ko gamit ang Falcon ADV 180i dahil ito ang kauna-unahan kong masiraan ng Falcon sa kalagitnaan ng daan na halos walang kabahay-bahay o katao-taong lugar. Ano ang dahilan kung bakit tumirik ang pangmalakasan kong adventure touring scooter na si Falcon? Bago mo palitan ng kung ano-anong abubot sa makina mo, ang una-una mong bibilihin sa lahat ay ang brief mo bago ang pyesa. Well, samahan mo akong lakbayin ang Ground Zero sa Marawi City gamit ang Falcon ADV 180i mula Albay, Bicol na biyahe at ang mga dapat palitan at hindi papalitan bago isabak sa malayo ang biyahe tulad nito. Alas 4 ng madaling araw ang simula ng paglalakbay namin papuntang Matnog Port Sorsogon. Kaya alas 3 pa lang ay naghahanda na kami na may kaunting kape-kape at unat-unat sa mga kasukasuan dahil mahaba-haba din ang lalakbayin namin na nasa 2 hanggang 3 oras ang biyahe mula dito sa amin. Dahil pangalawa ko na itong maitatawid sa dalawang isla ng Visayas at Mindanao ay pinalitan ko na ng stock kong gulong na pang off-road at on-road. Dahil hindi pwede ang stock na gulong ko sa mga daan na malubak at sira-sirang daan na madadaanan ko sa isla ng Visayas. At naisipan ko na rin na magpalit ng belt drive dahil sa malayuan ulit na biyahe ang susungin ko gamit ang Falcon ADV 180i. Sa kasamaang palad ay walang kasukat na belt drive ang Falcon ADV 180i dahil sa ito ay bago pa lamang sa merkado. Wala pang 816 at 22 na sukat nito. Kaya ang payo sa akin, mas mainam na umorder ng kasukat sa Falcon kung saan galing o nakuha ang unit kong ito. Gayunpaman, ay sinabi ko sa mekaniko ni Monica ang makina ng manika ni Monica na baka sakali para hindi agad madali kung sakaling maputol ang belt drive ko. Ano ang maaaring pangremedyo na pwedeng tumakbong okay kahit hindi okay? Customer is always right, kaya nasunod pa rin ang ibig kong mangyari at ito na nga ang kasunod na nangyari. Nagsimula nga pala sa 5,646 na udo upang masubaybayan ko ang haba at ikli ng tatakbuhin saan man ako makakarating. At pagdating namin sa Matnog Port Sorsogon, nagbayad na rin ako ng ticket kasama ang dala kong motor at kalakip sa binayaran ko sa motor kasama na ang driver dito. Maliban sa backride ko, ay nagdagdag pa ako ng hiwalay na bayad na pangpasahero o passenger kaya ang kabuuan kong binayaran ay umaabot sa 1,040 piso. Depende sa taas o kababang displacement na dala mong motor.
Kaya kung ikaw ay tatawid sa isla ng Visayas mula sa isla ng Luzon ay may idea kayo sa halaga na babayaran mo. Mula alas 4:47 ng madaling araw hanggang alas 6:31 ng umaga, mahigit 2 oras din bago nakarating. Samantala, ang pangpasaherong barko na aming nasakyan ay nakaalis ng alas 10 na nakarating sa Allen Port Leyte ng alas 12:32 ng tanghali. Mula Allen Port, di kalayuan dito, 30 minutos ay nanananghalian muna kami dahil sa wala pang almusal o umagahan. Kaya ramdam ko na ang gutom sa mga oras na ito. Pagkatapos sa lipas sa tanghalian, dumako na kami sa mga alauna 34 na ng hapon papunta sa aming destinasyon sa Liloan Port Leyte. Tatawid kami ng papuntang Lipata Port, Agusan del Norte. Habang binabaybay namin ang daan ng Catarman, Calbayog, Catbalogan, Tacloban hanggang sa naabutan na kami ng malakas na ulan. Tuloy pa rin ang biyaheng ipinaglaban. Ngunit hindi ipinagkalob sa amin ang biyaheng ito. Buwan ng Oktubre 22 ng Miyerkules taon 2025 dahil sa trahedyang nangyari at dito na ako nasiraan ng motor nang bigla itong tumirik sa kalagitnaan ng gabi bandang Dulag, Leyte. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin sa sitwasyon na ito, lalo na't ako ay solo lamang. Kaya sinubukan kong buksan ang panggilid nito nang makita ko kung ano ang sanhi ng pagtirik nito. At dito, bumungad sa akin ang belt drive na bagong palit lamang na durug-durug na. Wala pang isang linggo, sira na. Kaya kung gusto mo magpalit ng belt drive kahit hindi kasukat ng Falcon mo para sa malayo ang biyahe, sana'y makita mo to nang hindi mangyari sa iyo ang nangyari sa akin. Mas mainam pa rin nakasukat ng belt drive mo ang bibilhin mo. Dito sa Dulag, Leyte ay nakachimpo kami na may malapit na pahingahan at doon na rin magpapahinga para kinabukasan ay maipapaayos ko ang naputol kong belt drive sa Falcon ADV 180i. Kinabukasan ay naghahanap na ako ng malapit na motor shop sa lugar na ito. At dito sa Silvestre Shop na malapit lang banda sa amin ay dito ako nag-aantay ng magbubukas ang shop ng alas 9 na ng umaga. Sa kasamaang palad ay nabigo akong matugunan ng kasukat na belt drive ang Falcon ko. Kaya naman, hinanapan ng paraan ng may-ari ng shop na pwedeng pangremedyo para di umano'y makarating kami sa destinasyon namin papuntang Liloan Port Leyte. Sa madaling sabi, wala pa rin kasiguraduhan sa kaligtasan sa biyahe dahil anumang oras ay maaaring maulit-ulit ang pangyayari. Buwan ng Oktubre 23 araw taon 2025 ay humayo na kami upang ipagpatuloy ang naudlot naming biyahe nung gabi. Mula alas 10 na ng umaga, nilisan na namin ang lugar ng Dulag, Leyte, biyaheng Liloan Port at nakarating kami na mahigit 2 oras na, alas 12 na ng tanghali. Pagdating namin ay wala pa palang barko na tatawid sa Lipata Port dahil may oras pa palang biyahe dito, alas 6 ng umaga at alas 6 ng gabi lamang ang biyahe dito.
5 oras pa mahigit ang aantayin namin kaya nagpagpasyahan namin na manananghalian na muna kami, baka mamuti ang mata namin sa kakaantay ng barko na walang kain-kain. Lumipas na ang 5 oras, wala pa rin barkong dumating kaya naisip ko na baka na traffic lang ang barkong inaabangan namin. Buti na lang at pinakapasok na kami ng gwardiya sa labas ng port kaya naging komportable na kami sa loob. Nakaupo ng maayos habang inaantay pa rin ang barkong maghahatid sa amin sa isla
ng Mindanao.
Iisang barko lang pala ang bumabiyahe dito sa Liloan Port at sa wakas, nakarating kami sa Lipata Port, Agusan del Norte bandang alas 12 na ng madaling araw at dumiretso na kami sa lungsod ng Butuan upang doon ay makahanap ng matutuluyan para makapagpahinga muna bago tutuloy sa Marawi City. Alas 2:51 na ng madaling araw narating namin ang lungsod ng Butuan at sa wakas makapagpahinga na rin. Kinabukasan, pinalinisan at pinaliguan ko na ang Falcon ADV 180i ko dahil sa tadtad ng putik at alikabok ang itsura ng motor ko. At dito lang yan sa Autopia Custom Detailing sa lungsod ng Butuan. At ganito ang itsura ng serbisyo nila. Buwan ng Oktubre 25, taon 2025 ng madaling araw ng alas 3 ay bumabiyahe na kami papuntang Ground Zero sa Marawi City. Sa mga oras na ito ay medyo kabado ako. Hindi dahil sa sulo kong binabaybay ang daanan, bagkus kung kaya pa ba ng motor ko na si Falcon ADV o yung belt drive na niremedyo lang. Tuloy pa rin ang laban dahil yan ang aking kagustuhan. Dito, nadadaanan namin ang Gingoog City, Cagayan de Oro, Iligan, Misamis Oriental, Lanao del Norte papuntang Marawi City. Bago ako makarating sa destinasyon ko, nabubusog na ang mga mata ko sa ganda ng mga tanawin na nadadaanan namin. Sulit yung puyat at pagod ko sa ganda na meron ang Mindanao. Marami pa akong dapat marating ng mga magandang lugar na hindi ko pa napupuntahan ng mga tulad ko. At dito, narating ko na rin ang Marawi sa tulong ni Google Map na dinaan pa talaga sa masukal na daanan. Bago ako maglibot-libot sa lugar ay nagtatanong muna kami kung pwedeng pumasok sa area kung saan maraming tahanan at gusaling nawasak at buhay na nasawi. Buti na lang, isa sa mga residente dito ang nakausap ko at tugon niya sa amin ay pwedeng pwede di umano kaming pumasok sa Ground Zero na tinatawag. Sa katunayan ay inaanyayahan kaming puntahan ang Great Mosque nila kung saan isa sa mga nawasak at ginawang kampo ng mga Maute Group panahon ng digmaan sa pagitan ng sundalo ng gobyerno. At dito, halo-halo ang nararamdaman ko nang marating ko ang Ground Zero sa sinasabi nila. Bandang alas 11 na ng umaga na kami nakarating sa destinasyon namin Kaya hindi na kami nag-aksaya ng oras na malibot ang lugar dahil balikan lang kami sa mga araw na ito. Mahirap nang maabutan na ng gabi ang pagbabalik namin sa lungsod ng Butuan. Ibig ko sanang pumasok sa loob ng sira-sirang gusali, ngunit ibang aura ang nararamdaman ko. Halo-halong lungkot at awang presensya dito sa area na ito. Pagkatapos nito ay nagpasya na kaming bumalik sa lungsod ng Butuan. Ngunit may mga pangyayari na hindi ko inaasahan matapos kong lisanin ang Ground Zero sa Marawi City at ito ang kasunod na nangyari sa akin.
Ako, picture mo ako dito. Kaya lang, kaya lang.